Nakiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga Pilipino sa pagdiriwang ng Mother's Day ngayong araw. Pero syempre, hindi rin nakaligtaan ng Pangulo na batiin ang kanyang may bahay ngayong araw ng mga ina. Narito ang report. Ang pagmamahal at mga sakripisyo ng mga nanay ay nagbibigay ng liwanag sa buhay at nagpapatibay sa lipunan. Ito ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga nanay sa pagdiriwang ngayong araw ng Mother's Day. Sa kanyang social media post, binati ni Pangulong Marcos ang aniyay kahanga-hangang mga ina at single mom. Gayun din ang mga tatay na ginagampanan ang papel ng isang nanay at sa bawat isa na tumatayong ina. Ngayong araw, sabi ng Pangulo, ay pinagdiriwang natin ang bawat isang nanay. Sinuklian din naman ito ng mga pasalamat kay Pangulong Marcos ng mga netizen dahil sa pag-alala sa kanila. Samantala, binati rin ni Pangulong Marcos ng Happy Mother's Day ang may bahay niyang si First Lady Liza Marcos. Sa kanyang post, inilarawan ng Pangulo ang unang ginang bilang hindi lang tagapuno ng pagmamahal sa kanilang pamilya, kundi isa ring tao na handang ipagtanggol ang kanilang pamilya. Aniya, mapalad sila sa pagkakaroon ng isang gaya ni First Lady Liza sa kanilang pamilya. Ang katatagan at malasakit aniya ng unang ginang ay hindi lang nagbibigay proteksyon sa kanilang pamilya, kundi tumutulong din sa pagtataguyod ng buong bansa. Kasabay nito, ang mga netizen binati rin ng Happy Mother's Day si First Lady Liza. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.